Brum brum brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain at saka pera, mga kabrum brum. At least man lang sa ganitong paraan nakatulong tayo. At may napasaya na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go!
Dito na tayo sa may Jollibee, mga kabrum-brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum-brum, bili na tayo ng pagkain. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum-brum, bili na tayo ng pagkain. Let's go.
Ito na, mga kabrum-brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee at may 1,000 pesos na pera. Ibigay na natin ito doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum-brum, ihatid natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum-brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kabigay na naman tayo ng pagkain at saka pera, mga kabrum-brum. At least man lang sa ganitong paraan nakatulong tayo. At may napasaya na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum-brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Pagising niya mamayang umaga, mga kabrum-brum, may pagkain siya. Sa ganitong paraan, natulungan natin siya, mga kabrum-brum. Sa binigay natin pagkain at pera. Pasaya natin siya, mga kabrum-brum, sa ganitong paraan. At least man lang napasaya natin siya. Let's go, mga kabrum-brum. Bigay na natin itong pagkain. Let's go!
Nandun si tatay, mga kabrum-brum. Lapitan natin para ibigay itong pagkain. Jollibee at saka 1,000 pesos na pera. Let's go. Lapitan natin. Dito siya, mga kabrum-brum. Ibigay natin itong pagkain. Let's go. Let's go, mga kabrum-brum. Ibigay natin pagkain kay tatay. Let's go.